Kasi pag umalis yun, mawawala.
Ito yung Manila Cathedral Church, Fort Santiago main entrance. Ayun. Yung gate na yon. Eh, merong Sherman tank from America. Sinira ng mga American para to attack more Japanese soldier inside. Ayan po, malapit na po ah. Wait lang po. Destruction ng gate. Inside the wall. Tama po. So gaano po kalaki ang Intramuros today? 67 hectare po yung buong Intramuros. Which is napapalibutan po siya, surrounded, but napapalibutan po ng 4.5 kilometer approximately strength wall.
Oh guys, nasan kayo?
Sa ano, Intramuros.
May Guardia Civil.
Hi! Lego Museum na po yun. And it's part of our visit.
May Lego Museum tayo sa Pinas.
Meron pong Lego Museum. Provide po ng founded by Danish. Mga taga-Denmark po. Kasi nag-design na po. Dito po. London, New York, in Spain, in Tokyo, in Hong Kong. Yan. He went there for study and as a doctor for eye. Tapos,
Colonial house ng panahon ng Kastila. Yan yung hotel. Pero ngayon, warehouse na po siya ng Chinese.
Mani, okay, mani ulit. Form. Yun yung gaganon tayo yung appear, like magkabilaan. Ah, yung appear. Di ba dito mag-start?